Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaspero. Welcome back ulit sa ating panibagong video. Samahan nyo ako sa aming gagawing pag-spearfishing dito sa Batangas City. Unang drop natin dito sa eighteen meters. Slow down lang tayo, dahan-dahan, relax, equalize para makapag-dive tayo ng maayos. So let's go! At paglapag natin sa ilalim mga kaspero, medyo low visibility yung tubig ngayon, medyo malabo ng konti. Ngunit eto, tiyagaan lang. At meron agad nagpakita na isang tanigi mga kaspero, ngunit hindi pa tayo nakapag-ready at ayun, iniwan tayo. Sayang, eto sana yung buena mano natin. Isang tanigi, ngunit hindi para sa atin yon, kaya hayaan na lang natin. Babalikan natin yan mamaya-maya. At ikalawang sisid natin, natangay na tayo ng agos. Dahil itong spot na ito, medyo maagos at maraming mga pelagic sa lugar na to. Meron dito mga barakuda, talakitok o giant trevally. Ngunit sa time na to, pagdapa ko, maraming G T. G T na giant Toblerone. Ayan mga kaspero, pagdapa ko, nagsilapitan sila sa akin. Hinayaan ko lang ito mga kaspero, gawa ng hindi yan yung target natin sa araw na ito. Dahil mostly pelagic yung hahantingin ko ngayong araw. Kaya keep on watching lang mga kaspero, dahil hindi naman tayo mabibigo sa araw na ito at makakahuli pa rin tayo ng malalaking isda.
Sumisid ulit tayo. Medyo may kalaliman na itong dinadive ko. Bumaba na ako dito sa twenty-two meters. Kung napapansin nyo, napakaraming mga bait. Like trigger fish mostly. Trigger fish yung mga bait dito sa Batangas. At yung spot na pinapanaan namin, dito lang yan sa Dela Paz mga kaspero. At ayan, pagkalapag ko sa ilalim, napansin ko kaagad hindi mapakali itong mga trigger fish. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tumutok kung saan naghihiwalay yung mga trigger fish. At ayan na nga, ang bilis lumapit ng isang Brassy Trevally. Good size na itong Brassy Trevally, nasa tatluhang kilo na. Kaya okay na ito dahil malaki na. At ito na yung first fish of the day natin mga kaspero.
Pagka-secured ko nga, bumaba ulit ako sa unahan lang kung saan tayo nakapana ng Brassy Trevally. Baka meron pang lumapit na Brassy Trevally sa atin sa pagkakataong ito. Kaya hindi tayo nabigo dahil eto, talagang lumapit sa atin at sapul mga kaspero, talagang lapit na lapit. Kaya ayun, tagusan hanggang shooting line. Sulit yung araw na to mga kaspero dahil malalaking Brassy Trevally yung napapana natin.
Grabe yung tunog. Oh, grabe. <laughs> Brassy! Brassy Trevally mga kaspero.
Natangay ako ng agos mga kaspero, kaya dito ako napababa sa buhanginan, ngunit merong isang kahoy at ito yung laman, dalawang sweet lips. Ayan, silver sweet lips mga kaspero. Kaya pinili ko yung mas malaki at tumimbang ito ng isang kilo at saka nine hundred grams, one point nine hundred grams mga kaspero. Bali, nabenta rin namin ito ng uh, two hundred per kilo. Ayos na yung mga huli natin, malalaki.
Gaya nga ng sabi ko kanina mga kaspero, makikita at makikita ko pa rin yung king mackerel or yung tanigi. Kaya eto, binalikan ko yung spot kung saan, kung saan natin nakita. Kaya bumungad sa atin at hindi na ako nagdalawang isip na panain ito. Kaya nung tinira natin, sapul mga kaspero, ang ganda ng pagkatama natin. Tagusan. Kaya hindi tayo nangangamba dahil yung gamit nating shaft, Salvimar na double barb. Shout out kay Sir Abraham. At sa gusto nga pala umorder na mga shaft, rubber, lahat, spear gun, punta lang kayo kay Sir Abraham or nasa description yung link ni Sir Abraham. Lahat ng mga products na nabibili ko, nandun yung link sa baba mga kaspero. Tingnan nyo na lang. Nung nasecured na ang ating unang tanigi, eto, pangalawang tanigi mga kaspero. Grabe, napakaswerte natin sa araw na ito dahil sunod-sunod yung mga pelagic na nahuhuli natin. At itong tanigi na ito, malalaki na ito mga kaspero. Umabot na ito ng six kilos hanggang seven kilos. Ayos yung pangalawang king mac natin sa araw na ito.
Walang kawala sa double barb.
Dahil wala na tayong nakitang King Mac, ambush style na naman tayo mga kaspero. Maghahanap tayo dito kung ano yung mapapana natin. Medyo umulan nga kaya medyo lumabo yung tubig. Medyo dumilim at ito yung bumungad sa atin, isang giant trevally kasama itong brassy trevally. At hindi ko kaagad pinana dahil meron akong nakita sa unahan na mas malaki. Kaya hinintay ko pa yon mga kaspero. Pero yung dalawang trevally, yung giant trevally at saka brassy trevally, paikot-ikot lang sa likod ko. Kaya hinahayaan ko lang. Ngunit, ayan o, nasa harapan ko na. Meron na ang dumating. Sa kakapili ko mga kaspero, yung napili ko, yung mas maliit pa. At buti nga nakapana pa tayo dahil pinahabulan ko na lang yung isang uh, brassy trevally. Sayang, kung pinana ko yung giant trevally yung una, sapul na sana yon. Pero ayos lang dahil hindi naman tayo nabigo at meron naman tayong dala pataas.
Cute pa.
At dito na ako sa spot kung saan nakakapana ako ng King Mackerel, yung malalaking King Mackerel mga kaspero. Ito yung spot talaga na hindi ako binibigo. At ayan oh, bumungad ka agad sa atin at nilipat ko yung GoPro natin, nilagay ko sa pana. At ayun, napakaganda ng pagkatira natin dito sa King Mac. Buti na lang, napakaamo at sobrang lapit. Kaya ayan, tagos na tagos. Walang kawala dahil na shooting line natin ito. At ito na yung last fish of the day natin mga kaspero. Shout out nga pala sa ating mga solid supporter, lalo na kay Sir uh, Abraham, for Spear Master, kay Sir Gaga Rosca, kay Bro Bem, uh, Recha. Ayan, maraming salamat sa mga solid supporter natin dyan. Shout out po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo lagi. Wow, napakalaking King Mac. Umabot ito ng eight point five kilos mga kaspero. Maraming salamat. Thank you for watching.